Ay, ina ko! Ay, pagkakasayang!
Bakit?
Ikaw ang nanalo sa grand prize.
1 milyon?
Manong, dadaanan ka natin si Aling Ligaya at si Mayora.
Oh. Oo. Ba't nang tayo libre ng sakyan? Eh, may four wheels na may mga yun eh.
Oo nga, tipid sa pamasahe, oh.
Kaya nga, tara.
Mayora, ano ating sasakyan?
Ay, ariga, tayo magkukutsi na laang.
Ay, siya, sige. Doon ako sa
Siya, sige, sige. Siya na susi.
Mayora, Mayora! Pwede ka kaming makisabay ni Uncle?
Ay, siya, sige. Sakay na kayo.
Ay, salamat, salamat, salamat. Sakay na, Uncle.
Tutoy, ba't kaya wala pa si Manong?
Ay, hindi ko nga alam, Chuigme eh. Siya, teka muna, tatawagan ko.
Anong ginagawa mo dyan?
Oh. Are, at ako na yung nagpapahangin din eh. Kaya naman doon sa loob eh.
Ah. Teka muna, natawag si Utotoy eh.
Ah, oo nga, bakit kaya?
Hello, Totoy!
Oh, hello, Manong! Ay, nasa ka?
Ay, nandun kami sa Christmas party.
Nako! Ay, umuwi ka na at wala ka namang kaswerte-swerte diyan sa mga raffle na yan.
Oo nga, ay kaso sayang ang raffle, 1 milyon.
Ay, magbabalik na lang!
Ay, sige, kami pupunta dyan ni Uncle.
Wow, wow!
Susunod kami dyan. Sige, sige, sige.
Sige, tintayin din eh.
Yun, Uncle, magbalik na lang daw tayo.
Ay, magaling pa nga. At tuloy naman tayo, wala tayong kaswerte-swerte sa mga raffle na yun eh.
Kaya nga, tara, tayo naman nakakain na.
Oo.
Tara, tara.
Seatbelt mo, Mare. Tayo paalis na.
Kaya nga, Mare, kasarap ka ng ating nilantakan doon sa Christmas party na yun.
Kaya nga, ga. Kaldereta, kasarap eh. Kakaiba yung pagkakaluto.
Tsaka maganda ngayon ang ating Christmas party. Hindi katulad nung isang taon.
Kaya nga, kasaya eh.
Ay, sayang lang yung nakakuha ng raffle na una, na nabunot.
Yung sa grand prize, yung 1 milyon.
Oo.
Ay, naku, kasaya nga.
Kaya nga, ay lumayas naman agad eh.
Ay, di si Manong yun.
Si Manong gayon?
Ay, oo, ay kakausbaw na yun. Ay, kumain lahat, lumayas na eh.
Ay, naku po, inuuna ang kasibaan. Ay siya, sasabihin natin pag nakita natin.
Kaya nga, manghihinayang yun.
Manghihinayang talaga
Sigurado. Sige, Mare, tara.
Tara na.
Alam mo, Chigme, kaya ako hindi natin sa mga gayang mga Christmas party. Eh, ako walang kabenas-benas sa mga gayang parapol. Ganyan. Asa na kaya si Manong? Katagal.
Eh, mauubos na rin isang bilog eh, wala pa eh. Ay, pupunta din naman ang mga yon. Ay, sa tao, ganun mga yun sa barikan.
Chigme, pulutan ikaw.
Ayan, si Manong, nandiyan na pala.
Tutoy!
Manong! Oh!
Sige, sige, sige.
Tagal nyo. Manong, ano kang mga parapol doon sa Christmas party niyo?
Oh. Abay, may ang grand prize daw 1 milyon, tsaka may mga motor pa.
Ayos na. Oh, tagay mo na.
Sige, sige, tayo dito na lang kaysa hindi maswerte sa raffle na gayon.
Kaya nga. Manong!
Oh, bakit ya?
Ay, ina ko! Ay, pagkakasayang!
Bakit?
Ikaw ang nanalo sa grand prize.
1 milyon?
Oo! Kaso hindi binigay dahil umuwi ka na.
Naku po!